Ano tawag ito sa
Butter chicken kun tata kay kay wala ka man margarine. No, nala.
Pero malat margarin, barat. May daman ang tag singko tulad sa merkado.
Hmm. Yan na ito.
Butter chicken. Sarap. Sige, ano pa sunod dito? Paminta, sibuyas.
Ano ito? Ayaw, paminta lang. Vlogger.
Ano, tugyakan, ano tiyan luto?
Ito.
<laughs> Anong nga ron?
Kaya ito tawagan ng butter chicken. Kaya wala ito. Wala margarine.
Ah,
Tapos ay bunay, daw kulang. Mga
gwapo kami.
medyo
Isara dito.
kinauboy na kaluto, pero naman ito kailangan breaker mo.
Okay. <laughs> Asin na kagad.
Wala. Magic sarap. Tapos harina.
Hello, baby.
Asin, paminta.
Hello, baby bro. Hi, anay, baby bro. Hello, welcome to my vlog.
Hmm, ito, upload mo na lang ako on Facebook.
Ito na-upload na sing-kasing. <laughs> Hindi la, kundi lang tinutubuan na yung kuwan.
Ang buhay ng manok.
Dahon. <laughs> Luto ni chef ko. Prito lat na baruan.
Eh, ito.
<laughs> Pritong manok it na baruan ni chef ko.
Gusto ko magluto ng mga kuwan, mga pan-restaurant, mga luto.
Mga pro patron, di ka makakaya.
Sa ito.
Sos,
Menudo, kaldereta, tapos sayon-sayon.
get manitakon, baby bro. Gwapo tak baby bro. Yan na nakikita ng tao nga sugad. <laughs>
Ang gisa.
Ano nga, hindi kayo rin isunod. Ang gamit sibuyas. Para ni mo gin...
Taranom.
Tara. Ah, ano't gamit it laso na?
Laragok ng salay.
Pagtuhoy, baby bro. Pagtuhoy, God.
Pagkalayo. Kanayon tong gato.
Oh, baby bro, nangangalayo ka. Sarap-sarap siguro ng luto mo. Nangangalayo ka.
Kada manipis daw no. Kaya wala bunay.
<laughs> Sorry po, walang walang bunay tam luto.
Ang
Ito ni Baby Bro, nagluto kami ng chicken. Chicken. Ano luto?
Hmm?
Ang tawag ito luto?
Buttered.
Ha?
Buttered.
Ano?
Buttered.
Buttered. But, buttered tam ginluto ni Baby Bro. An bunay nga ba buttered chicken man.
Buttered chicken.
Kung oran niyahin. Ah, uh, ginisa mix. Ano to? And breading mix, tapos may sibuyas, onion, tapos lasona.
Breading mix. Actually, pag magluluto ka ng butter chicken, dapat dire breading mix yung gamit. Kaya mapag-add.
Tak chef cook yan ang adlaw, si Baby Bro. Kilala niyo Baby Bro?
Makatilaw ka mga takalaw ng Bambi.
Uy, pagbambi kita.
Dito, prasad to. Um, kakao, mapag-add na ito na era.
Uy, katatamay mo.
Hindi, alam, mapag-add ito na era kaluto. Ano tayo mo? Ma-juicy kung kuhan, overcook.
Ah, uh, pares lang. Kung ano't marasa.
Overcook.
Haggard na kindo, tingnan kami naman activity. Nag-activity kami ha Rizal. Kanina. Kasama ko si Baby Bro. Makisigarilyo duhat ni Baby Bro. Pakadagkot palat niya nga Angelus.
Hindi, na ko ng kalayo. Karong.
Ang lalako ini nga chef cook. Siguro pas kapakiti ini.
One minute.
Hi Baby Bro, welcome to my vlog. At welcome to my home.